Unang pick up mga guys ay dito sa J and E Rice Trading sa may Baliwan at alauna na ng hapon to mga guys nung ako ay bumiyahe. At dito ang unang pick up ko mga guys at twenty-five kilos lang na bigas ang na pick up ko. At ang bayad sa akin nito mga guys ay eighty pesos, nag one hundred twenty sa apps kaya siya naging two hundred pesos. May kasabayan nga pala ako dito na isang Lalamove mga guys at ang pick up niya ay isang bigas din, twenty-five kilos. At dadalhin niya daw ito sa Quezon City at ang bayad sa kanya nito mga guys ay three hundred pesos. Bali tinanong ko siya kung may kasabay, ang kasabay niya daw dyan mga guys ay dalawa na, isang pooling at isang regular.
Bali tatlong booking pala ang dala ni Pops dito mga guys at yung tatlong booking niya ay umabot ng nine hundred plus. Ito nga pala sa San Valley Drive Street ko hinatid yung bigas mga guys. Dito lang yan sa may Pasay. At sabi ko dito kay sir ay kaya niya na ba? Ang sagot naman ni sir sa akin ay kaya niya na raw. At habang papunta ako ng Pasay mga guys ay nakakuha naman ako ng kasabay dito ang pick up sa may Dodi's Pet Shop sa may Baliwan malapit sa may Pure Gold. Nung makuha ko tong booking mga guys ay nasa Jaka na ako at binalikan ko lang to kasi sayang naman. On the way naman ako sa pagdi-deliveran ko papuntang Pasay kaya kinuha ko siya. eighty-seven pesos din to mga guys kaya sayang din. Nasa fifteen kilos din tong dala ko mga guys ay ito ay pagkain ng pusa at aso. At dito ko nga pala siya dinala mga guys sa Bernabe Compound. Di ko lang alam kung phase one ba to o phase two. Ni isa-isa ko nga lang to pagbaba mga guys kasi hawak ko yung isang cellphone ko. Pagkatapos ko ngang may baba lahat mga guys ay binigyan ako ng customer ko ng one hundred pesos at ang sabi ko sa kanya, ma'am wala pa po akong panukli, pero ang sabi niya sa akin ay sige lang, okay na yan, para sa'yo na yan. Kaya nagpasalamat na lang ako sa customer ko at di niya na kinuha yung sukli. Maraming salamat po ma'am. At dahil nga sa Pasay yung pinakahuling drop off ko mga guys kaya nakakuha ko dito ng documents lang dito sa may Pasay L T O. At ang sabi ng customer ko mga guys ay sa drop off na lang daw ito babayaran, kaya ang sabi ko na lang sige po ma'am. Dito nga pala ang drop off mga guys sa may President Avenue sa may Maywood one Subdivision. At sakto naman mga guys, pagdating ko dito sa drop off ay nandiyan na yung customer ko sa loob. At ang sabi niya ay sandali lang kasi may kausap pa siya. At inantay ko naman siya mga guys hanggang sa binayaran niya ako. Binayaran niya ako mga guys ng one hundred twenty pesos pero ang bayad nito ay one hundred nineteen lang. Hindi niya na kinuha yung piso na sukli mga guys at salamat din, wala rin akong panukli. Dahil nga sa Pasay L T O tayo galing mga guys at dito na ako dumaan mga guys sa may La Huerta, Parañaque. At pagdaan ko nga mga guys ay may nagpop up na booking at ang pick up mga guys ay dito sa may Captinoy Street sa may La Huerta lang. Tuwang-tuwa ako dito mga guys kasi binigyan ako ng customer ko na tip na one hundred pesos at ang fare nito mga guys ay doon daw babayaran sa drop off. Maliit lang na eco bag ang na-pick up ko dito mga guys kaya ang tanong ko sa customer ko kung ano ang laman nito at ang sabi niya sa akin ay pagkain lang daw kaya ingatan ko.
Severina. At ang bayad nito mga guys ay one hundred fifty-one. Pero binigyan pa ako ng tip ni madam ng one hundred.
Severina Subdivision ang paghahatiran ko mga guys kaya pagdating ko dito ay agad akong nagdoorbell. Segundo lang mga guys, nagbukas naman agad yung customer ng gate at binigay ko sa kanya yung maliit na eco bag at binigyan niya ako ng one hundred fifty-one pesos. At pagkaabot niya sa akin ng one hundred fifty-one pesos ay inabutan niya rin ako ng one hundred pesos down na tip. At humabol pa yung customer ko at ang sabi niya sa akin, sana makatulong ng malaki yung one hundred pesos. At ang sabi ko sa kanya, ma'am, napakalaking tulong po ito para sa akin. Bihirang bihira mangyari sa akin to mga guys na nagkaroon ako ng tip sa pick up, magkakaroon pa ako ulit ng tip dito sa drop off. Kaya napaisip ako dito mga guys sa binigay nila sa akin na three hundred plus. Parang bumiyahe ako nito galing Parañaque papuntang Bulacan. Kahit alauna na ako bumiyahe mga guys ay naka-apat na booking ako at yung apat na booking mga guys ay naka seven hundred plus ako.
Ito mga guys ay sa loob lamang ng apat na oras. Sa mga oras na to mga guys ay alas kwatro na rin, kaya nag-decide na lang ako na bumili ako ng tinapay at magkape na lang sa bahay para makapagpahinga ng maaga. Uhahay!